Good morning. Ayan mga idol, dito na sila sa San Jose. Dito ako mga idol nag-aral ng high school mga idol dito, San Jose National High School. Ayan, hinatid ko yung aking mga pamangkin. Ayan mga idol. Ingat, ingat. Nag-aral ng, oh, wow.
Salamat.
Thank you. Mga pamangkin ko yan mga idol. Shoutout kay Donald Bolaño, Smart Jade Bolaño, shoutout mga idol. Dito ako nag-aral sa San Jose. Daming laki ng pinagbago, may basketball court na oh. Dati yung nag-aaral ako dito mga idol, wala pa yung basketball court. Ngayon, meron na mga idol. Dami ng pinagbago mga idol. Ng San Jose National High School. Dito ako nag-aaral mga idol. Dito ako nagtapos ng high school mga idol. San Jose National High School. So totally grabe na pinag-improve dito ng San Jose National High School. Yung nag-aaral ako mga idol dati, hindi pa, wala pa to. Ayan. Mga idol, oh. Dami din dito memories ko sa San Jose National High School. Shoutout sa mga nagtapos dito sa San Jose National High School. Ang idol, dito ako ngayon. So far, mamaya, balik naman ako ng CamSur mga idol. Sabi ng pinagbago ng San Jose National High School. May basketball court na rin sa loob mga idol. Totally. Shout out, shout out. Yun lang, uwi na ulit ng sa bahay ng ating mga idol.